Magandang umaga po sa inyo. Ako po si Archbishop Chito Tagle ng Manila. Magkape at pandasal po tayo. Pagnilayan po natin, saliksikin ang mga bagay na makadiyos. Noong estudyante pa ho ako, isang bagay na hindi nawawala ay ang research o pagsasaliksik. Lalo itong umigting at naging seryoso sa kolehiyo, sa masters at doctoral programs. Ang ganda po ng salitang Tagalog, magsaliksik. Talagang pupuntahan mo ang kasuluk-sulukan ng kasaysayan, kaisipan ng isang maiakda, at kabuluhan ng isang katotohanan. Umuunlad din po ang iba-ibang larangan ng buhay dahil sa masusing na pagsasaliksik ng mga dalubhasa. Sa umagang ito, huwag lang tayong magsaliksik sa pag-aaral o sa paghahanap ng tindahang may sale o sa restaurant na masarap ang hinahain. Saliksikin po natin ang isip at salita ng Diyos. Pasukin natin sa abot ng ating makakaya ang misteryo ng pag-ibig at kalooban ng Diyos. Ang ganitong pagsasaliksik ay uuwi sa pag-unlad sa kabanalan, katarungan at kapayapaan. Maging masigasig sa research na ito. Kaya sabihin po natin, O Diyos, pag-alabin mo po ang interes namin sa bagay na makadiyos. Amen.